Eh, yung isang pinsan, umednis. Ano rin, Umednis na rin ako.
Naya ka? Naya ka?
Eh, baka
Yun oh. So yan ang mga atabs oh. Oh, di ba? <laughs>
It is raining in Manila,
3:00 pa lang, pero parang alas 6 na, no?
3:05.
Oo, parang alas 6 na.
Puta na yung dilim.
Hindi, laban yan. Ito lang malalim, pre. Diretso lang, diretso lang. Diretso lang, diretso lang.
Mataas eh. Mataas, naka-stock.
Pero ano yan? Ay, nasa ba ko? NMAX yun siya, di ba? Saan yung computer box? Ah, malayo.
Hindi, may ganun yan.
Kasi sa mga Honda Beat, nandun sa ano eh.
Ah, Honda Beat, oh.
Sa tapakan.
Boss Rikitik oh.
Pag yun, wala na yun.
Kamusta rin mga tao mo ron, sir? Absent ka ba ngayon, sir? Ha?
Wala ako ngayon.
Ah, walang pasok.
Ano ako Civilian.
Buti na lang, safe, safe. Mamaya makita ka sa video, sabihin, umiinom pala yan, oh.
Oh.
<laughs>
Sino yan? Oh. Wala na. Wala na mga ano ah. Teka lang.
Sexy Love Resort daw.
Oh, sana. Oh.
Ayun na pa yung nagiinom eh, gago. Aga yan, wala na yan. Oo, aga niyan.
Oh, maaga yan. Maaga yan.
Tangina po. Di ba no, Rick? Yung pagdaan pa lang namin, umiinom na yan. Alas 9 ata, umiinom na yung mga yan.
Maaga yan, mas maaga yan.
Maaga yung mga yan.
Ang aga ng biyahe, ay ng ano eh, ng ulan. Aga nagbaha. Gumising ako alas 6, ang lakas na eh.
Oo.
Baha na, kaya nga hindi ako pumasok eh.
Hindi, pre, alas 6, ano pa nga, medyo umupa-hupa pa eh. Yung mga bandang alas 4. Oo. Alas 4, pre, ang lalim dito, pre. Ganito rin.
Ah, ganito na rin alas 4?
Meron na, tapos
Tama nga, sabi ni ano eh, mama ni Ami.
Baha na, pre. Baha na ng alas 4.
Alas 4 daw siya naglimas eh.
Baha na ng alas 4 dito. Tapos, hindi naman ganito kataas. Siguro mga hanggang dito. Mga hanggang dito yan.
Gutter.
Hindi, ngayon, kanina, di ba bumaba na kayo nito, tapos na rin yung ano?
Yan.
Oo, nakasampa na dito sa ano.
May gasolina na.
Nasampa na rin. Tapos mga bandang alas 6, medyo lumakas na.
Nakalapag pa kami nila Eric eh, kasi may pasok rin ng alas 6. Si Eric eh. Ako naka, ano na eh, tinignan ko wala na, suspendido na yung klase. Ay,
Tago ko lang to.
Malacanang.
Uwi na muna natin cellphone natin para hindi na tayo nakapayong. Tsaka wala na tayong iniisip. No, ayun no, mabasa tayo eh. Baka mabasa kasi tayo. Waterproof naman to kaso hindi kasi magcha-charge agad eh. Kailangan patuloy mo pa yung ano eh. Baka mag-brownout, kailangan ma-charge to. Let's go!